Sa mga hindi pa nakakaalam, no, kung paano tanggalin tong wiper blade na to, ito, oh, meron niyang clip sa ilalim. I-ano nyo lang to, tapos ididiin nyo lang yan. Ito, ididiin nyo lang yan, tapos hilahin nyo pababa. Ayun, para matanggal. Tapos ito, itong banana type, ito, iba naman tong style. Pipindot itong kabilang side na to. Ayan, para umangat yung kanyang cover. Ayan. Tapos ito na yung susutan sa wiper arm. Suot dito. Ayan, sa dulo, ganyan. Tapos ito, ayan, suot. Suot na dun sa lock. I-insert natin. Ayun. Ayan, tapos balik na to. Ayun na. Ganun lang kasimple. Pagmasdan nyo yung kayod ng ating wiper. Ito pa yung lumang wiper na palitin na. Ayan na, kung mapapansin nyo, kailangan palitan yung ating wiper blade. Meron na siyang mga spot na hindi nakakayod katulad nito. Ayan. Tapos yung mga kayod ng blade, hindi na pantay-pantay. May mga laktaw. So, yung wiper blade natin luma na. Tapos meron na rin pigtas sa dulo. So, ito yung spot to. Kasi nga, meron na yang putol. Ito. Putol na, lumang-luma na. Kaya kailangan natin magpalit. Ayan, kung makikita nyo. Tanggalin na natin. Meron na tayong nabiling wiper blade na banana type. Ito kasi ito yung ordinary. Sa banana type yung binili natin. So ito yung ipapalit natin. Ayan, magkaibang size. Dalawang box siya, isang maiksi, isang mahaba. So ito na ipapalit natin. Install natin sa wiper. Okay. Sa mga hindi pa nakakaalam, no, kung paano tanggalin tong wiper blade na to, ito, oh, meron niyang clip sa ilalim. I-ano nyo lang to, tapos ididiin nyo lang yan. Ito, ididiin nyo lang yan, tapos hilahin nyo pababa. Ayun, para matanggal. Tapos yung pagbalik nito, ganun din naman. Susuot nyo lang dito. Ayan. Tapos tulak nyo lang paakyat. Pero ito, itong banana type, ito, iba naman tong style. Pipindot itong kabilang side na to. Ayan, para umangat yung kanyang cover. Ayan. Tapos ito na yung susutan sa wiper arm. Suot dito.
Ayan, sa dulo, ganyan. Tapos ito, ayan, suot. Suot na dun sa lock. I-insert natin. Ayun. Ayan, tapos balik na to. Ayun na. Ganun lang kasimple. So, napalitan na natin tong mahaba. Yung isa naman, yung maliit. Ito, ayan. Itong may clip dito sa ilalim, diin nyo yan. Diin nyo sabay, hilahin nyo pababa. Hilahin nyo lang ito pababa. Ayan, para matanggal. Ayan na. Tanggal na. Tapos, yung maliit, ganun ulit. Buksan nyo lang yung cover. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung isuot nyo tong cover dyan. Tapos, siksik nyo lang itong kanyang, ayan. Ayan, angat. Ayan. Pag nag-click, nakalock na yon. Then, sarado nyo na yung kanyang cover. Ayun lang. Ganun lang siya kasimple. Ayan. Testingin natin. So, i-on na natin. Testingin natin gaano kanya kaganda yung kanyang pagkayod gamit ang banana type. So, ayun, no. Wala siyang dinig na kayod. Hindi katulad kanina na parang gumagasgas na kahoy. Ayan na. Ayun. Clear na clear. Clear na clear. Okay. Check natin sa labas. So, ayan, no. Malinis yung kayod. So, mas maganda talaga yung banana type kaysa yung ordinary na ano, na wiper blade. Okay. Ang bili ko lang pala niyan ay 250 pesos isang set. Ayan, no. Kahit walang tubig, walang maririnig na parang scratches sa salamin pagka nagsaswipe siya. Okay.